Hello guys, ako si Hesu at ako ang XP laner ng TNC Pro Team ML. At ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumamit ng Paquito. Bakit nga ba si Paquito gamit natin, guys? Kasi kung tutusin guys, sa mga RG-RG or sa mga tournaments, napakaganda gamitin na Paquito kasi napakadami mong magagawa. Like, pwedeng pwede ka umikot palagi, pwede ka mag-cut. Basta madami kang pwedeng gawin sa Paquito. And then, sa mga di nakakaalam guys, ang first skill ng Paquito, meron siyang shield. Ang tawag doon, heavy left punch ata. Oh, ito, heavy left punch nga. Tapos, pag nag first skill ka, magkakaroon ka ng shield. Basta tatama lang sa mga creeps or sa mga heroes. And yung second skill niya guys, ayun yung main damage niya. Kaya, feeling ko ito yung dapat yung ano eh, dapat yung i-max eh, yung ano niya, yung second skill niya. Tapos yung ulti niya naman guys, ay yung panulak, yung CC ng Paquito. Kaya isakto nyo palagi yung skill nyo, hindi yung bitaw lang kayo ng bitaw. Kailangan calculated nyo lahat ng gagawin nyo, or kung mag second skill man kayo, dapat alam nyo na yung kasunod nun para magawa nyo ng maayos yung mga combo nyo. Ang emblem ko sa Paquito guys, itong Agility, tapos Festival of Blood, and Quantum Charge. Ginagamit natin yan para makapag-cut-cut siya yung agility, tapos mataas ang lifesteal niya. Sa early game guys, maximize niyo yung fast clear ng Paquito. Ito, ang katulad ng ginagawa ko. Dalawang second skill nyo lang kasi yung ano eh, yung first wave eh, kaya maximize niyo tapos umikot na agad kayo sa mapa. Ito guys. Tapos hanapin nyo kung nasa yung jungler ng kalaban. Tapos pag may opportunity, patayin nyo. Tulad na ito. Ano. Ang build ko naman dito guys, karamihan nagba-bloodlust dito, pero ako inuuna ko Hunter Strike para mataas yung damage. Tapos ano din, para makaikot ka ng makaikot. Then second item ko ay yung Dominance Ice para maano sa inyo yung mga marksman, makulitan sa inyo. Tapos yung mga katapat niya rin na katulad na Lapu, Esme, ganon, mabubuset din kasi may anti-lifesteal kayo. Then third build ko madalas ay Oracle or yung mga magical defense like Athena Shield or Radiant Armor. Pag may mga ip-ip ganon, mag-Radiant Armor kayo. Eh pag wala naman masyado, mag-Oracle na lang kayo guys, mas masarap pa yan. Kasi mataas yung lifesteal nyo. Ito guys, pag wala kayong buhay, ganito lang gawin nyo ah. You know, ganyan lang kayo, mapupuno agad buhay nyo.
Monster kill! Double kill!
Ito yung guys, ito yung ano ko, full item ko guys, ito, nandyan. Guys, sa Paquito may iba't ibang combo tayo. Ito yung isang combo na to. Yung second, second, first, ulti, second. Yan yung pang burst ng ano, mga malalambot na kalaban. Tapos, ito naman yung ulti-ulti, yung madami kang, yung tatlong beses mo gagamit ultimate mo ito. Ulti, ulti, second, first, ulti. Yun. Yun guys. Meron pang isa yung ano, pag nasa laning ka lang, magpo-first skill, first skill ka lang para masustain mo yung kalaban. Ito guys, wait. Ito, sa mid na lang ulit.
Second. Tapos pag may papatay sa inyo, first kill lang. Kunwari, papatayin kayo. Ayan na. First kill lang kayo guys. First kill. First kill. Yun lang guys, mag first kill lang kayo. Mabuhay kayo dyan. Oh. First kill, first kill. Yun guys. Maganda yung nagawa ko dun sa recall. Tapos guys, pag nabasag nyo naman yung first tower nyo sa lane nyo guys, i-maximize nyo na yun. Ikat nyo na ng ikat yung lane nyo. Tapos, dalaw na kayo sa gold lane, ganun. Pwede nyo ipitin. Pwede rin sa mid lane. Guys, madaming tricks dito sa Paquito eh. Ang tawag namin dun, bad boy. Ang gagawin nyo lang guys, yung second skill nyo or yung ulti nyo, isasabay nyo sa flicker para... Kasi pag sumuntok na ganun yung Paquito, tapos nag-flicker kayo, automatic pupunta dun yung damage eh. Tapos ano rin, yung ulti flicker, yung bad boy. Pag nagsapa ka ng merong red bar, tapos mag-flicker ka sa may kalaban, doon yung mananakap. Kaya, yun guys. Guys, ano siya? Itong Paquito, malakas siya. Pag yung mga katapat niya ay ano, mga mababagal like Terizla, ganon. Kasi guys, kayang-kaya niyo iwan sa lane yun eh. Kasi pag nauna kayo sa lane guys, mas mauna kayong mga kadalaw, ganyan ganyan. Wala naman masyadong counter kay Paquito, pero nagpapahirap lang sa kanya is like Esme, mga ganon. Kasi nakukuha yung shield niya, ganyan. Pero kaya-kaya naman sa laning yun, diskarte lang talaga. Compatible tong Paquito sa ano. Feeling ko kahit saan eh, kasi kunwari naka-tank jungle kayo, ikaw yung magsa-side. Kung naka-assassin naman kayo, pwede mag-side yung assassin nyo, tapos ikaw sumama-sama ka, lumikod ka, ganyan. Kaya guys, compatible naman siya sa lahat. And depende lang din sa kakampi nyo yung gagawin yung playstyle ng Paquito nyo. At yun lang guys, din nagtatapos yung video natin. Kung may na-miss man kayo guys sa Paquito tips natin, pwede nyo naman ulitin yung video. Thank you sa mga sumusuporta sa amin palagi at see you soon guys.